Ito guys, yung ikaw lang kakain. Tingnan mo yung pagkain. Ako lang kakain guys ha. Parang na ako bibitayin eh. Tingnan mo guys. Pagkain oh. Oh, ayan. Ginatang langka, bangos. May buko pa tayo guys. Ayan. So yun guys, lagi na lang akong ganito. Mag-isang kumain. Sa akin, okay lang. Walang problema. Happy lang. Happy lang tayo guys. Yan, may buko. Yan. Gabi may buko. Tapos yan, may bangus tayo. May ginatang ano, langka. Yung sili guys. Maraming maraming salamat guys. Blessing ng ating Panginoon at hindi tayo pinababayaan. Ganito ako lagi kumain. Mag-isa. Ay lang, yun langka. Hindi na siya sariwa guys. Kasi nung linggo ko pa yung pinamalengke. Mas maganda kung sariwa yung langka. Dali mo lang mabusog pagka mag-isa ka. Kanina pa naman ako kumakain. Kanina, ganyan yung kanin ko. Kaapaw. Maapaw talaga. Ganun ako kumain guys. Ayoko yung bitin. Pero pananghalian ko pa lang to guys. Sa totoo lang. Kasi kanina, may ginawa ako. Hindi ako kumakain tanghalian. Yung almusal namin kanina, alas 10:30. Kaya yun. Ngayon lang ako uli kakain. Mula kaninang alas 10:30. Hapunan na to. Nakatipid, di ba? Makakatipid ka, kaya lang minsan manlalata ka na rin. <laughs> Ang sarap guys. Sarap ng gata. Lalo na kung ito ay sariwa na langka. Hindi na kasi siya sariwa. So, salamat kahit na paano, may gata tayo. Tapos bangus. Ayan, bangus. Kain. Ganun lang kumain, di ba? Saka, Ito, sabaw ng nyog. Yung buko. Buko. Mahilig ako sa gulay, guys. Ayan. Gabi na pinaksiw. Masarap yan, guys. Lalo na pagka yung kinaumagahan mo siya kakainin. Eh, ref mo lang. Ayos yung sabaw niya, masarap. Ito, dalawang sabaw nito, guys. Sandili. Tsaka prito. Kain tayo, guys. Ganyan ang buhay. Kaya kung si Chicharon, eh, malungkot daw ang buhay niya, gawa ng wala siyang asawa. Ako hindi. Masaya ako na wala akong asawa. Walang istorbo sa akin, walang istorbo sa pagkain, walang istorbo sa <laughs> tulog, di ba? Matulog ka magdamag, walang gagalaw sa'yo. Sarap, di ba? Kaya huwag ka magsisi, Allan, Chicharon, na wala kang asawa. Namatay na kasi yung asawa niya. Pasalamat ka sa Diyos na nabubuhay ka. Buhay natin, hindi natin alam. Kaya, huwag natin sisihin yung sarili natin kung bakit nawalan tayo ng asawa. Ayan. Pasalamat ka nga Yung asawa mo, iniwan ka nang siya ay namatay. Ang masakit yung iniwan ka na siya ay buhay. Di ba? Kaya, tanggapin mo. Natural lang yun. Ang Panginoon nakakaalam ng buhay natin. Walang iba. Sino ka man, ang Panginoon pa rin sa iyo ang husga. Kaya, tayong mga tao, walang tinakwil ang Diyos. Mahal tayo ng Diyos. Bawat isa sa atin, wala siyang itinakwil. Kaya dapat tayong manalig sa Kanya. Buong buhay natin, hintayin natin kung ano yung kanyang, kung hanggang saan. Magsikap ka lang. Huwag mo sisihin yung sarili mo, bakit ganyan ka? At huwag mong sisihin ang Panginoon. Kung anong nandiyan dyan, matuto kang makontento. Hindi mo kailangan husgahan. Kapag doon ka lang, doon ka lang talaga. Wala kang magagawa. Tulad din natin, buhay natin, habang nabubuhay tayo, ganito. Kapag dito lang tayo, dito lang tayo. Diba? Huwag natin isipin na bakit tayo mahirap, bakit sakto lang yung buhay natin. Eh, natural. Yun yung ano natin, yun ang ating, yan yung binigay sa atin. Kaya, and guys, maraming maraming salamat at share ko lamang sa inyo and God bless to all guys. Bye-bye! At dito na lang nagtatapos. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay huwag kalimutan mag-subscribe and like and share and comment para doble natin yung comment mo. Thank you and God bless. Peace!